Hello! Bigyan natin sila ng pagkain, guys. Ang gustong-gusto nila nito, guys, is yung mga pino-pino na tinapay. Liliitan lang. Sorry, mali yung hulog ko. Dito pala yun. <laughs> Dito pala yun hinuhulog. Yan. So, kinakain nila yan, guys. Bago kasi yung ano, guys, yung dilaw na yan. Bago yan. Kasi namatay yung isang partner niya dati. At saka yung anak. Hulog mo lang! Ah! Nanghingi ng ano yung ano, guys, basurero. Anong tawag niyan? Pamasko ba? Kaya lang, di nila iiwanan yung sobre nila. Gusto nila lagi bigyan, lagyan na. Eh, wala naman yung amo ko dito. Matapang yung kulay yellow, guys. Babae yan yung kulay yellow. Matapang yan siya, nanunuka yan. Yan. Pag wala yung amo ko dito, halimbawa magbakasyon sila, tig ilang araw, ako lang maiwan dito. So, ako yung maglilinis ng itong bahay nila. Papaliguan ko sila, isprihan ko lang ng water. Tapos, palagyan ko sila ng pagkain. At saka, tubig. Then, sunod si Chili, yung aso. So, papaliguan ko rin si Chili. Lalagyan ng pagkain at water. So, yan. Yan yung mga gustong-gusto nila. Malalaki yata yung lagay ko kaya nahirapan na magtuka. Yan, gustong-gusto nila yung tinapay, guys.
Yan. Mahilig din kasi ako sa ibon, guys. Ang pinakagusto ko na pet talaga isda at saka ibon. Yan yung gustong gusto kong pet. Pero di ako mahilig sa pusa, sa aso. Cute sila yung pusa at saka aso. Pero hindi ko mahilig sa kanila, guys. Kasi ano, natatapangan kasi ako sa ihi ng aso. Tapos sa pusa naman, mahina yung sikmura ko sa dumi. So, yan. Tapos, mahilig din ako mag-alaga ng manok. Kung makauwi nga ako ng probinsya, tatargetin ko na makapag-alaga talaga ako ng mga manok. Nung bata ako, gustong-gusto ko mag-alaga ng manok ng kapitbahay namin or tito ko. Tapos, pag nangitlog na, mapipisa, nagiging sisiw, bibigyan niya ako. So, yun yung ano ko talaga nung bata ako. Ito hindi pa nangitlog eh. Pero malapit na to siya mangitlog kasi naanuhan na yan siya nitong naka-green. Dati kasi yung isang babae na namatay, after 1 month kasi siya bago nangitlog. Nag-itlog siya ng 6, tapos ang sisiw na nabuhay hanggang sa nagkabalahibo is 3 lang, tas bugok yung 3. Ang problema naman is namatay lahat yung anak niya. Sana pag ito nangitlog mabuhay na. Pagising ko sa umaga, tatambay muna ako dito sa kanilang dalawa. Nakakawala kasi yan sila ng stress. Yan. May tubig pa naman sila. Okay na yan. Kain na kayong dalawa. At ako naman ang magmemeryenda. So, yan lang guys. Umaga at hapon. Lalagyan ko sila ng tubig. Tapos, pagkain. Yan. Gusto rin nila yung ano, yung dahon ng malunggay. Gusto din nila yun. Pero wala na kasing malunggay dito dahil pinutol ng kapitbahay. So, yan. Bye-bye! O, di ba? Ang galing kumakain sila. <laughs> Bye!